Okay guys, good morning.
Narito kami sa daan, daan.
And Happy New Year to all of us. Dito po kami sa daan na maganda. Ah, one.
Napakaganda.
With my handsome son, only one. And my handsome also husband.
Di wow.
Di ba? Dito po kami. <laughs> Dito po kami sa daan na kaganda-ganda.
Wow!
Aalog-alog yung mga bulati sa tiyan ko. Sa sobrang ganda. Feel na feel ko. Mm-hmm. Tapos yung anak namin, malulung, nalulungkot dahil wala siyang signal. That's why. Mm-hmm. Uh, kuha kami ng isda sa fishpond ng kapatid ng asawa ko. Yeah. Ayan o. Oh. <laughs> Inihaw na tilapia, guys. Yeah. Inihaw. Ni Nanang nagluto. Nagluluto si Bianan.
Sakaan min ot-oto.
Si Nanang ang nagluto. Inu ulamin ng mga
Lalaki.
si Nanang.
Ay, kalaw na yung lalaki ngayon, di ba? Ay, nakayat. Dapat mo na natin.
Dito kami po sa ilog.
Man masikog ya.
Ay, masikugan.
Picnic na rin. Ay, masikugan. Ay, sumayot matlang. Sumaysayot ka matlang gayam.
Dengdengan dasan man.
Handa maawatan sumaysayot. Kahit mag-ilongga ka dyan. <laughs> Maawatan ni Boss Raymond ata Ilocano. <laughs> Kunak no tumboy. Babae gayam. Ano yun, nagpabuntis na.
Babae yung ngarod, babae ngarod ti tumboy.
Mm-mm. Aan, di ba nga kaya't nagpasikog. Sa wakas, buntis na yung aso nila Nanang. Ilang buwan na yung Nanang buntis? Manubulan na.
Tattalang, ay tatta, ay may kadwa tatta. Dua nga bulan.
Oh, ha, mayroon na naman dalawa, guys. Yan o. Ayan na, guys. Yan. Ay, akat.
Hmm, mayroon pa uli. <laughs> Di maubos-ubos ang isda sa fishpond ah. Yan. <laughs> Oh, yan guys. Yan.
Hey. Hello.
Ha? Gumagalaw?
Hello. Hello.
No, hindi kasi maubos guys yung isda.
Hello. Hmm, nalam. Nalam.
Ha?
Hmm.
Wala, lagay ko na. Mau. Tay kabil kon. Mata guys, agtabtabo ko agkamanda. Ya, ayan ang tapi na nay udang. Ngawanin. Yan guys. Ala.
Uy.
Uy, nawanin niya. Kita, mayan tay. Ayan na.
Toy.
Ayan na. Hmm, wanin?
Taru.
Hmm. Boom!
Taru. Ya. <laughs>
<laughs> Apay ma, takot ka dyan. Takot siya eh. Fish, fish. Kuna na lang ma.
Hey.
Galing. Pala daw mo na.
Hugis, hugis.
Oh, ha? Mahuli ng anak ko. <laughs> Pinulot niya lang po. Pinulot niya yan. Ayan oh. Oh, ha? Oh, ha? Look at that. Ayan po. <laughs> Aray ko. Yun, may mga lumalangoy pa kasi guys. Hmm. Marami.
Yan sila guys. Tuloy pa rin sa pangunguha dahil meron pa. Mm-mm.
Hari kami dadadan sa
Adu pa di tatangan niya. Diyan di kanal ay kwadye.
Siya ka lang igid na. Hari kami dadadan pa.
Kumat. Tilapia.
No?
Adu pa tilapia jay.
Agdapa. Ito lang, ito lang, ito lang, ito lang.
Loko, loko. Yan guys. Mainit na guys. Yan yung fish. Oh, doon. Oo, ipicture ko.
Guys, ang asawa ko.
Kasi marami pa eh. Dami niya talaga. Ayan oh. Yun oh.
Ang pangit.
Yun oh, huli na naman. Yun oh. Halika dito, dali.
Hindi nga lang marunong.
Hindi nga lang daw siya marunong pero nakachamba, marami pa rin. Bigay mo kay Juniora. Wow, mukhang matuno na naman. Wow, ang galing. Hindi siya marunong pero nakachamba siya guys. Oh, look at. Look at guys. Wow, galaw pa lang. Halatadong maituno. Ha?
Naintindihan naman tayo ng pinagsasabi mong tono. Ano siya?
Ihaw guys, ihaw. Sa Tagalog yung tuno. Iihawin namin mamaya tapos uulamin. Yan guys.
Malalaki na to.
Malalaki guys. Oo, oh, hindi siya marunong pero nakachamba siya guys. Diyan ka, tabi ka ni Tito. Dali, tabi ka ni Tito, tabi kan.
Huwag mo i-video ng video.
Ay, wag pala.
Tanga.
Nalimutan ko. Ayan po, mag-ano uli yung asawa ko po. Okay. Ha. Nagbabaka sakaling maraming huli. Mm-hmm.
Walang iwanan, Igan, ha? Teka lang, teka lang. Happy New Year!
Sana marami. Dami oh, dami, dami. Yes.
Wah!
<laughs> Dami, dami niyang nakuha.
Uy!
Ayan oh. Galing, galing, galing. Yes, sigurado na may pang-ulam mamaya.
Katay sa bago mo tatay kay sago di. Kay subay.
Sampay mo dyan ah. Mm-hmm. Katom ta tsinelas mo.
Yung pala, libat mo yung alat.
Apay ah.
Yung libas niya.
<laughs>
Ah, radyo, ay mo nang ibigay sa drama ya.
Oo. Ang baon na tanan na.
Ay.
Yan, dami niya nakuha, guys. Uh-huh.
Ito ang matibay na vlog.
Oh, ito daw yung matibay na vlog, sabi niya.
Ito.
O, ayan, mag...
Kala nyo ah.
Oh, ha? <laughs> Magtatabako bago ituloy ang mag manghuli ng isda.
<laughs>
Mas masarap daw kasi namumula ang <laughs> bunganga. <laughs> Oh, yung aso, oh, nag-aabang ng makain. Delikado.
Ito ang matibay.
Mm-mm. Yun ang anak namin. Mag-try din daw siyang manghuli ng isda. Ayan. Oh, ha? Baka sakay. Ayan, maituno, maituno. Ayan, yan, oh, gumagalaw. Buhay na buhay pa po siya. Oh, di ba? Ayan, oh, ayan, oh. Oh, ha? Oh, ha? Hmm.
Nag-try din daw siyang manghuli. Yeah. <laughs> Sige, go. Oh, mayroon pa. Marami po, marami. Ayan po. Oh, di ba? Tapos yung nagtatabako.
<laughs> Kala nila, magmahal man ng sigarilyo, no problem.
<laughs> Kumukuha, ah? Oh, may tabako siya sarili. <laughs> Ayan oh, kahit magmahal daw ang sigarilyo, oh ha. Pampakuha ng lakas ng loob para maraming makuhang isda. Kapatid ng asawa ko po yan.
Tamaram. Gawa mo da rin mati eh. Balik pa ngamin eh.
<laughs>
Kaya magtatatakwain na sa ibubok mo, no?
Oh, yan po, yung anak ko. Oh, ha? Oh, another one. Ang dami na. Pangtono yan, guys. Feel nyo na lang na matikman nyo yan. <laughs> Ah, habang pinapanood nyo. <laughs> Oh, di ba? Yan, guys. Tinutuloy pa rin nila dahil hindi nauubos yung isda. Mayroon pa doon banda.
Yun, huli na lang.
Huli na lang, ga. Oh, natawa si Junior. <laughs> Ihulihin na lang daw kasi wala naman ng tubig. Ayan guys, oh, pinupulot na lang nila. Dami ka, dami pa kasi. Oh, ha, dito lang kami. Oh, ha. Relax kami lang ni Junior, ha. Yan guys, hinuhuli na lang. Problema nito, wala silang dalang ekstrang damit ng mag-ama ko. Oh, ha. Uy, uy. <laughs> Dali, kunin mo. <laughs> Takot. <laughs> Ha, guys.
Agure ka, sir, tanak
Ade!
Ayan, ayan, ayan na. Lumalapit na sa'yo, Kit.
Fish, fish. Iko.
Hello? Aguray, aguray.
Ayan.
Han, dato yun, dato yun. Imayak, inyag ko to yun, ayan na.
Ni, dati? Ni?
Oo, ne, ne, ne.
Sino na?
Nanang ko nan.
Oh, kalaki oh.
Sino na?
Wow, ang laki, ang laki.
Ari.
Dali, i-focus mo han.
Ay, tawad san.
Oh, hello.
Oh, doon.
Oh, doon na. <laughs> Guys, ang laki, oh, oh, look at. Uh, nahuli na. Pini, pinulot lang ng asawa ko kasi wala na siyang tubig. Yan siya, guys. Oh my God. So very big.
Yan guys, ang saya-saya.
Ay. Fish.
Oo, fish. Ayan na. Ayan ang fish. Kinuha niya. Dali. Oh, da, another one.
Yeah.
Ayan guys. Oh, oh tumatalon-talon pa siya. Oh, uh, fresh. That comes from the fish pond of brother of my husband.
Two.
Oh, ha? Look at.
Retak dangi retak wan no kon.
Ayan pa yan guys, ah.
Katen nyo retak wan.
Ayan guys. Ala, tingnan mo, oh, may udang sika.
Katen nyo retak hos, baktin nyo nyo lang katahusan.
Ala, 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 ala. Ayan ang udang.
Ingatong ag.
Ano kan jay niliat ko nila?
Ah, eh.
Oh, yan guys. Pinupulot na lang guys. Kasi wala na siyang tubig eh. Ayun.
Ah,
Uha, uha. Ang laki.
Ay, hamo nga rabra pakanon retak kam kamutay. Ikabil mo jay kon. Ijay to pusong. Amo nga ikarkarga jay screen.
Oh, yan pa. <laughs> Ay!
Ano ra pusong? Dahil sinatam.
Yan guys. Kita nyo guys.
Amuna eh.
<laughs> Uh, ang dami.
Ito ko din pisok si Sabali ay pusong.
<laughs>
Ito screen ito na baba. Amo be.
Yan guys.
Na ito na siya kay tinig gama.
<laughs> Nakita mo, nakita nyo guys. Daming isda.
Nay, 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 nay.
Yan guys, pinupulot ko na rin.
Ito na eh. Ada blue. Screen nga blue ta. Ay dito na di ano guys.
Yurmata!
Hanga kay pupus na ro ka.
Di bale, i-post minton sa kwa, Facebook. Juniora fish, fish. Ay! <laughs> Nandito pa, Diyos ko, ang laki. Ba't hindi napansin?
Uy.
Uy, uy, uy. Kuna. <laughs> Ayan guys, oh. Look at the fish. Ay, ang laki. My God! The other one. Oh, ha? Ayan guys. Dami ng maulam, ah. Dami na. Yan guys, oh. Oh, ha? Yung, tingnan mo ang aso, masama ang tingin.
Dito tang.
Buti hindi niya kinakain. <laughs> Yung aso namin, ang aso nila, ang bait-bait. O, tinitingnan lang yung mga isda, o, nakakalat. Oh, ha? Dami guys. Ew. Hindi maubos-ubos yung isda nila sa fish pond, guys. Oh. Ayan la, sige. Pumu pumidot ka na. Juniorang. The doctor.
Someday. Yan guys. O, di ba? Hindi talaga maubos-ubos yung isda nila sa fishpond. Ala, nandun pa oh. Ang dami. <laughs> Doon kay Lolo, oh, Juniorang. Laom na oh, tumaray da ne, nakatabon dalang gayam. Tumartaray. Wow. Hi ka ah, Junior ah.
Meron pa na nakita.
Baon ni Lola nan. Ay! <laughs> Laki yun ah. Ayan si Tatang. Hinuhuli niya yung ano.
Man kilo order mo eh.
Ang dami talaga. Parang hindi nauubos yung ano, yung isda sa fishpond ng kapatid ng asawa ko, guys. Ang dami pa. Ayan oh, nakikita ko oh. Ang dami oh. May maliliit. Galaw siya, gumagalaw-galaw. Oh, ha. Takot si Juniora. <laughs> Ayan guys. Mainit. Mayroon pa dun oh, gumagalaw. Ang dami. Marami pa siya guys. Galaw ng galaw. Hindi, malayo kasi ako eh. Pero marami pa talaga guys. Ang galing dun sa may biyanan ko banda. Ayan oh guys. Hindi lang siya mainit kasi. Ayan guys oh. Ganon. Hmm. Hindi siya maubos-ubos. Guys. Tingnan natin kung marami siyang mahuli.
Daw pa na. Pat lang sa kilibon. Emang guys.
Oh ha, dami guys. Wow. Bastante mamaya sa ulam. Hmm, ha? Oh, may pangtuno na naman. May pangtuno na naman guys. Ayan oh, ayan oh.
Kaya siya
Yun oh, ang dami.
timba.
Wow, may maliliit.
Lumlumnak dagar na siya. Luyak no isa eh.
Ayan guys, ang dami, ang dami.
Ay maut dagda sa luyot no. Sa eh.
Ang dami guys. Oh, ayan, ayan. Dami, wow. <laughs> May katikit. Igkatan niya ni ama mo dito eh.
Pagpirsin kay.
Yung pinapukan ko eh.
Yan.
Ah. Ang damang operasyon na din.
Dami guys. My God.
Parang na tayo, pamilya mo tayo bukok ta.
Man, barbarang man. Jangan dapat lima kilos din na.
Yan guys. Nag-ama ko. May mga, ang daming pangtuno na guys.
Yan na nga man din sa may.
Gagaw man ay.
Ay, makalawas na inusal ko yun. Tayo tayo.
Mo di pa ko pan switch na niya.
Kaya dito naman.
Baka na napuksat ang switch na.
Sabi mo, yung kasi man, tuma.
Yan. Try uli. Baka sakaling makarami.
Jay, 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 jay.
Baba mo na lang yung cake. Oh, ha, guys.
Ano yung kupit? Maria, Maria sa di guyot ko ah.
Ang panang bingay mo.
Pero nga sa di bingay niya mo na, madi mo na.
Ang panang bibay mo.
Madal to lang.
Ang tabako na.
Ada sa.
Labay kami na, jak nagtabtabukol to.
Oh.
Si Manong Marlon ta pag kwadrado ak kanana kat ag kwadrado.
<laughs> Oy, nalay si Kayaw.
No pagublongak, agublong.
<laughs>
Amo na de, ore no, ba, are rikabatuan ko, amo na pornusan.
Natakit.
Ay.
Tumatabukol talaga si Maestro.
Uno na naluam no. No, no pasulutan nan suy kasta.
Oh, yan guys. Ang dami.
Pas pasulutan dan napamisi kasta.
Dami, dami.
Mapasulutan daw.
Oh, nalay si Kayaw ko to.
Oy.
Ore bye-bye ko tam-tam awanan ko padas no.
Ayan. Hola, tumakas pa yan.
An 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 laklakay idi ko siya di. Eh. Yung aswi na kasi dia, no insalon not aswi na kasi ay. Pilit mo.
Yan guys. Ah.
Pasayag na sa to na aswi din.
Hmm.
Gumagalaw pang maituno mamaya guys.
Ay, about. Ito about.
Ako nit laog. Pagila mas kuanan.
Ay, ano nga.
Ay na detective. Hindi pa. Detective pa.
Ina dalululusan gaya niya.
Na?